Hello mga katupak. Lately po, nagkaroon po ng isang viral regarding po dito sa isang pinost na isang DD shit na minamalay niya ang ating First Lady. Regarding po sa kumakalat na video na sinungitan daw ng First Lady itong dalawang chef sa event ng celebration, birthday celebration ng ating pinakamahal na Presidente Ferdinand E. Marcos Sr. No? Doon makita po natin, actually, nandyan po ako po, video ko po ito, kaso nga lang po, na-late lang ako ng ilang segundo kaya hindi ko na nakita na kung yung nagmuestra si ang ating mahal na First Lady para po papuntahin ang dalawang chefs na para tumabi sa kanya at magpa-video sila at magpa-video. Ayan po, ayan, makita po ninyo yung ano, yung inabutan ko ay parating na, no? Dun yung dalawang chef tungo kay First Lady para tabihan ito para magpa-picture taking sila. Ayan po totoong nangyari. Hindi po sinungitan ng ating mahal na First Lady ang dalawang chef na yan. Bagkus ay inaya niya yung dalawa para tumabi sa kanya at magpa-picture na rin sa pamilya niya. Ayun po ang nangyari dyan. Tingnan po ninyo dyan.
The Municipality of Barangay.
Official, official, nasa official nila. Wala? So, wag po tayo basta-basta maniniwala sa mga fake news ng mga DD shit. Huwag po tayo maniniwala sa mga fake news ng DD shit. Dahil lahat gagawin nila, masira lang ating mahal na Pangulo at ang ating First Lady at ang pamilya nito. Kaya mag-ingat po tayo, maging mapanuri. Maging mapanuri po tayong lahat sa mga lumalabas ng mga videos o balita, especially pag ito ay galing sa mga DD shit. Walang magawang mabuti po yan sa ating bansa. Yun lang po.